Hello mga kamag-anak, ngayong araw nga ay mamimitas tayo ng patola. So medyo maulan mga kamag-anak, kaya hindi tayo makakapag-bundle dito sa Tumana at iuwi natin mamaya sa bahay. So tara, samahan niyo ako mamitas. Let's go! So ayun mga kamag-anak, pipitasin lang natin yung mga pitasin ngayong araw. Tapos ititira natin mga kamag-anak yung mga bunga na aabot pa sa second harvest, sa makalawa. So every two days yung ating pagpitas mga kamag-anak. Yan, makikita nyo ang mga bunga ng ating patola. Kailangan uh, malinaw yung mata natin. Malikot yung mata natin para wala tayong makaligtaang bunga, para hindi lumaki. Mag-oversize kasi siya mga kamag-anak kapag ka hindi natin napitas yung mga bunga na pitasin na ngayong araw. Yan, pati mga baluktot, syempre kukunin natin yan. Mahal ang kilo ngayon nito. Yan, kunin na rin natin yan. Reject na yan, ang pangit. Yan. So ito mga kamag-anak, kung makikita nyo, napakamura pa nito, napakahaba, oversize na to. Pero ito, murang-mura pa. So malalagay na lang to sa segunda. Ayaw kasi ng mga buyer ng ganito kalalaki. So ayan, makikita nyo mga kamag-anak. Ayan o, daming bunga no. Ayusin natin lahat yan. Oop, yeah, puno na. Oh. Ah. Yan, puno na. Magkakalaglag na lang to mga kamag-anak. Hup. Hup. Tapos itong ganito mga kamag-anak. Yan, makikita nyo yung mga gantong bunga. Ayan, tatanggalin na natin yung mga yan kasi kakain pa yan ng sustansya nung nilalagay natin sa halaman. Kamukha nung isinabog nating pataba nung nakaraang araw. So kung di natin yan tatanggalin, so aagaw pa sila doon. So yan, tatapon lang natin yan.
Ayan. Oh, ang gaganda ng patola natin mga kamag-anak, ang kikinis. Ayan oh, makakapuno na naman tayo ng ganto. Ng ganto. Kalahating tudling pa lang yung dinadala natin. You know. Ah. Uli.
At ito nga po pala mga kamag-anak yung napitas nating patola. At yung pong ibang patola mga kamag-anak ay hahakutin po natin sa bahay para dun po ibandel at para po mapatuyo muna. Dahil po masama po yung lagay ng panahon natin ngayon, ulan po ng ulan kaya basa po yung ating mga patola. So ayan, medyo malayo nga lang po yung naging hakutan natin mga kamag-anak dahil nga hindi po nakakapasok yung ating tora-tora. Kaya po magmula sa ating patolahan mga kamag-anak ay ginagamitan lang natin ito ng pingga o ng bato lang para madala po rito. Medyo marami po tayong napitas na patola ngayong araw mga kamag-anak at tayo po ay nagpapasalamat sa taas dahil po nung nakaraan kung matatandaan nyo po mga kamag-anak yung malaking baha dito sa amin. Mabuti na nga lang po mga kamag-anak at hindi po bumuwal yung ating balag at hindi po tinangay ng baha. Hanggang dito na lang po mga kamag-anak. Paalam!